Sa malayong probinsya ng San Mateo ay matatagpuan ang isang dalaga na sobrang bait. Siya si Ana. Si Ana ay naiwan sa poder ng kanyang madrasta nang pumanaw ang kanyang ama. Ngunit siya ay ginawang katulong ng kanyang madrasta sa sarili niyang bahay. At dahil likas kay Ana ang kabaitan ay hindi ito nagreklamo sa lahat ng ipinag-uutos ng kanyang madrasta at ng dalawang anak nito.
Ana, plantsahin mo ang bestida kong pula. May pupuntahan akong pasiyahan mamayang gabi.
Habang pinaplantsa ang bestidang pula ay inutusan naman siya ni Pamela na linisin ang kanyang sapatos na gagamitin din ito sa dadaluhang kasayahan. Tumango si Ana at agad na tumalima. Kinuha niya ang sapatos at agad na kinuha ang gamit na panlinis nito. Ngunit sa kanyang pagkabigla ay naalala niyang mayroon nga pala siyang pinaplantsa, kaya madali niyang binalikan ito. Ngunit huli na. Nasunog ang bestidang pula at nakita iyon ni Teresa.
Anong nangyari? Hala, ang bestida ko. Bakit mo sinunog? Hindi mo ba alam na napakamahal ng bili ko dyan?
Natutuliro na hindi malaman ni Ana kung paano niya ipapaliwanag na inutusan siya ni Pamela kaya't naiwan niya ang plantsa at nasunog ang damit. Habang galit na galit si Teresa kay Ana ay pinukaw sila ng malakas na boses ni Pamela.
Oh my God! Anong nangyari sa sapatos ko?
Dali-dali nitong pinuntahan ang kinaroroonan ni Pamela at laking gulat ni Ana dahil kinagat ng aso nilang si Bogart ang sapatos ni Pamela at ito ay sira na. Naiwan kasi niya ito sa sahig nang maalala niya ang naiwan niyang plantsa sa kabilang silid. Sabay na pinaalpas nila Teresa at Pamela ang kanilang mga galit kay Ana. Humingi si Ana ng paumanhin at pasensya sa dalawa, ngunit hindi nila ito pinatawad. Bagkus ay hindi nila ito pinalabas ng silid at hindi pinakain ng isang araw bilang parusa. Walang nagawa si Ana kundi ang umiyak sa kanyang silid at kausapin ang mga litrato ng kanyang ama at ina.
Nay, Tay, una dito lamang kayo at buo pa ang ating pamilya. Marahil ay masaya tayo ngayon.
Nakatulugan ni Ana ang ganong senaryo at dahil wala naman siyang magawa ay tinitiis niya na lamang ang lahat. Isang araw ay ipinaluto ng kanyang madrasta ang pinamili nitong isda sa palengke. Mabilis niya itong sinunod dahil kung hindi ay makakatikim na naman siya ng sermon mula rito. Ngunit habang siya ay nagluluto ay tinawag siya ni Pamela.
Hoy, Ana! Linisin mo ba ang salas at may darating akong bisita? Palitan mo ang mga kortina. Ang gusto ko ay yung may mga makukulay na kortina.
Pero ang utos ni Inay Bella ay lutuin ko ang isda. Siguradong kakagalitan ako kapag iniwan ko ito.
Tumaas ang kilay ni Pamela at sinabing iwanan niya na lang ang kanyang niluluto at siya na magbabantay hanggang maluto ito. Walang nagawa si Ana, kundi ang sundin ang utos ni Pamela na linisin ang salas.
Paglipas ng ilang minuto, ay narinig niya ang napakalakas na sigaw ng kanyang madrasta. At nang puntahan niya ito sa kusina, ay galit na galit ito sa kanya.
Naku po, ang isda. Eh, inutusan kasi ako ni Pamela na linisin ang salas dahil mayroon siyang darating na bisita. At nagboluntaryo siya na siya na raw ang magbabantay sa mga niluluto.
Lalong nagalit si Bella sa kanyang sinabi dahil bago pa ito, ay nakapagsumbong na pala si Pamela sa kanyang ina na iniwan daw umano ni Ana ang kusina upang magpahinga sa salas at magbasa ng aklat. Kaya kahit na anong paliwanag niya sa kanyang madrasta, ay hindi siya nito pinaniwalaan.
Abay, napakahirap kumita ng pera para makabili ng pagkain at pagkatapos ay susunugin mo lang.
Muli ay pinarusahan si Ana. Hindi siya pinalabas ng kanyang silid at hindi pinakain ng isang araw. Muli ay umagos ang luha ni Ana at nilukuban siya ng kalungkutan. Sa kanyang pagtangis ay biglang sumulpot sa kanyang harapan ang tatlong maliliit na diwata. Nagsalita ang mga ito na tila ba siya ay inaaliw.
Magandang araw sa iyo, Ana. Labis kami nalulungkot dahil nakikita ka namin tumatangis. Kaya't narito kami para ikaw ay pangitiin.
Gulat na gulat si Ana sa kanyang nasaksihan. Sa buong buhay niya ay noon lamang siya nakakita ng ganoong uri ng nilalang. Sisigaw na sana siya ngunit pinigilan siya ng mga ito.
Huwag ka matakot. Kaibigan mo kami, Ana. Batid namin ang dahilan ng iyong kalungkutan. At huwag ka mag-alala dahil may katapusan din ang iyong pagdurusa.
Nang mahimasmasan si Ana mula sa pagkabigla, ay sinagot niya ang mga sinasabi ng mga maliliit na nilalang.
Maraming salamat sa inyo. Ako ay nagagalak dahil sa wakas ay mayroon na akong makakausap bukod sa mga larawan ng ating mga magulang.
Handa kami makinig sa nilalaman ng iyong kalooban. At narito din kami para ikaw ay pagkalooban ng gantimpala upang makaalis ka na sa poder ng iyong madrasta.
Kumumpas ang isang diwata at lumitaw sa kamay nito ang isang suklay at ibinigay ito kay Ana.
Ang suklay na iyan ay mahiwaga. Kapag ginamit mo yan, ay lalong titingkad ang iyong kagandahan at hahangaan ka ninuman. Gamitin mo ito at dumalo ka sa mga kasayahan sa nayong ito.
Tinanggap iyon ni Ana at nagpasalamat sa mga diwata. Isang araw ay nakita niya si Teresa. Malungkot ito at humihikbi. Kaya tinanong siya ni Ana.
Ang iyong mga kapatid ay dumalo ng kasiyahan sa kabilang nayon. Bakit hindi ka sumama sa kanila at nagmumukmok ka riyan?
Hindi mo ba nakikita ang itsura ko? Malayo ang itsura ko kaysa kay Pamela na napakaganda.
Naawa si Ana kay Teresa, kaya't dinukot niya mula sa kanyang bulsa ang mahiwagang suklay na ibinigay sa kanya ng tatlong diwata. Nakangiting inabot niya yon kay Teresa.
Huwag ka nang umiyak, Teresa. Heto, sa'yo na ang suklay na ito. Kapag ginamit mo yan, ay makakamit mo ang kagandahang iyong ninanais.
Ano? Totoo ba ang sinabi mo, Ana?
Mabilis na kinuha ni Teresa ang suklay mula kay Ana nang wala man lang pasasalamat. Agad niya itong ginamit at sa kanyang pagkamangha ay naging maganda at kaakit-akit ang kanyang wangis. Isang gabi sa silid ni Ana ay muling nagpakita ang tatlong maliliit na diwata at sa pagtataka ng mga ito ay mababanaag pa rin sa mukha ni Ana ang kalungkutan.
Bakit, Ana? Ano at malungkot ka pa rin? Ang ibinigay namin suklay sa iyo ay sapat na upang ikaw ay lalong gumanda at magkaroon ng magarbong kasuotan. Upang kapag ikaw ay dumalo ng kasiyahan, ay maging masaya ang iyong gabi.
Kahit mababanaag ang lungkot sa mukha ni Ana ay ngumiti ito at sinabing hindi niya ginamit ang suklay na ibinigay nila. Bagkus ay ibinigay niya ito kay Teresa upang mapalitan ang kasiyahan ng pagtangis nito.
Mas higit na kailangan ni Teresa ang suklay na iyon.
Nagkatinginan ang tatlong diwata.
Pero gusto ka naming mapasaya. Ano ba ang bagay na makakapagpasaya sa'yo at makakapagpabago ng iyong buhay?
Ngumiti lang si Ana at sinabing hindi niya na ninanais na magbago pa ang kanyang buhay. Dahil kontento na siya na kasama ang kanyang madrasta at ang mga kinikilalang mga kapatid. Ngunit hindi na kumbinsi ang mga diwata sa pahayag na iyon ni Ana. Kumumpas ang kamay ng isang diwata at pagkatapos ay lumitaw sa kamay nito ang isang sandok at ibinigay ito kay Ana.
Habang nasa iyo ang sandok na ito ay makapagluluto ka ng masasarap na pagkain na walang katulad sa buong lupain. Kunin mo ito, Ana. Mapapasaya ka ng sandok na ito. At natitiyak namin na magbabago ang iyong buhay.
Iyon lang at nagpaalam ang mga diwata kay Ana at bigla silang naglaho. Gaya ng sinabi ng mga diwata, ay ginamit ni Ana ang sandok at siya ay nagluto. Nang inihain niya ang kanyang niluto sa hapagkainan, ay sobrang namangha ang kanyang madrasta at ang dalawang magkapatid. At siya ay pinuri ng mga ito.
Kung ganito ba naman lagi kasarap ang iyong inihahain sa amin, ay magkakasundo tayo, Ana.
Napangiti si Ana dahil sa wakas ay hindi siya napagalitan. Bagkus ay pinuri siya ng mga kinikilala niyang ina at kapatid. Isang araw, nilapitan siya ni Pamela habang nagluluto sa kusina. Sinabi nito na kung maaari ay turuan siya nitong magluto ng masasarap na pagkain upang mapahanga niya ang mga magulang ng kanyang kasintahan. Ngunit imbis na turuan ng babae, ay ibinigay ni Ana ang sandok kay Pamela. Ang sandok na ibinigay sa kanya ng mga diwata.
Heto, sa'yo na ang sandok na ito. Kapag ito ang iyong ginamit sa pagluluto, ay hindi ka na magkakamali at siguradong napakasarap ng iyong mga lulutuin.
Talaga ba, Ana? Kung gayon ay akin ang sandok na ito. Ito pala ang sikreto kung bakit masasarap ang iyong mga niluluto. Ngayon ay hahangaan na ako ng aking mga magiging biyenan.
Sa muling pagpapakita ng tatlong diwata kay Ana ay nabanaag sa mukha niya ang kalungkutan.
Ana, ano at malungkot ka pa rin? Huwag mong sabihin na ibinigay mo na naman sa iba ang sandok na ipinagkaloob namin sa iyo.
Ang sandok na iyon ay para sa iyo, Ana. Upang ikaw ay magkaroon ng makakain sa araw-araw at hindi ka na magugutom pa. Dahil bukod sa masasarap na lutuin na hatid ng sandok na iyon, ay nagkakaloob din ito ng pagkain na hindi mauubos kailanman.
Ngumiti si Ana at sinabing ibinigay niya ang sandok sa kanyang stepsister na si Pamela dahil ito ay may suliranin. Sinabi niya rin na mas kailangan ni Pamela ang sandok na iyon kaysa sa kanya.
Pero ibinigay namin sa iyo ang sandok upang maging maayos ang iyong buhay at ikaw ay maging masaya.
Sadyang nais ng mga diwata na maging masaya si Ana kaya't sa ikatlong pagkakataon ay tinanong ng mga ito kung ano pang bagay ang makakapagpasaya sa kanya.
Hindi ko na kailangan pa ang kahit na anong bagay. At masaya na ako na meron akong mga kaibigan na gaya ninyo.
Napapailing na lang ang mga diwata. Ngunit maya-maya, sa kumpas ng magic wand ng isang diwata ay lumitaw sa kanilang harapan ng isang sombrero at ibinigay ito kay Ana.
Kapag dumukot ka sa sombrerong ito, ay pagkakalooban ka nito ng maraming pera na hindi mauubos kailanman. Gamitin mo ito upang maging maayos ang iyong buhay. Umalis ka na rito sa poder ng iyong madrasta, Ana. At mabubuhay ka na ng maayos kahit saan ka mapadpad.
Kinuha ni Ana ang ibinigay ng diwata at labis-labis ang kanyang pasasalamat sa mga ito. Ngunit hindi ginamit ni Ana ang sombrero ng diwata. Bagkus ay ibinigay niya ito sa kanyang madrasta upang hindi na ito mahirapan sa kanilang mga pangangailangan at sa mga gastusin sa araw-araw. Labis-labis ang pagkagulat ni Bella ng pagdukot nito sa sombrero ay inilabas nito ang isang bungkos ng pera.
Totoo ba ito? Pera? Pera nga? Ang daming pera nito.
Hindi mauubos ang perang makukuha mo mula sa sombrerong yan, Nay Belia. Kaya mula ngayon, ay hindi na tayo maghihirap pa. Mamumuhay tayo na masagana at marangya mula ngayon.
Sa pangyayaring yon ay nilukuban ng pagkaganid ang puso ni Bella.
Tayo? Abay, kami lang ng mga anak ko ang dapat na mamuhay na masagana. Kami lamang ng mga anak ko ang dapat na makinabang sa hiwaga ng sombrerong ito.
Napamaang si Ana at nagulat sa sinambit ng kanyang madrasta.
Dapat lamang na sa akin mapunta ang mahiwagang sombrerong ito. Sapat lamang itong kabayaran sa lahat ng mga pagkain at ng mga ginastos ko sa iyo mula nung kupkupin kita nang mamatay ang iyong ama.
Sukdulan ang pagkaganid ni Bella dahil sapilitan niyang pinalaya si Ana. Ang sabi pa, ngayong magiging mayaman na sila dahil sa ibibigay na kayamanan ng mahiwagang sombrero, ay hindi na niya kailangan ito at makakahanap na sila ng bagong katulong.
Kay Ana galing ang sombrero at baka isang araw ay maisipan pa nitong bawiin ito sa kanya. Kaya't sa malaot madali ay kailangang mawala sa landas niya ang dalaga. Walang nagawa si Ana kundi ang bitbitin ang kanyang mga gamit at magpakalayo. Napadpad siya sa isang liblib na lugar at nakatagpo siya ng maliit na bahay kubo na maaari niyang silungan. Sa oras ng kanyang pamamahinga ay mahimbing na nakatulog si Ana at sa kanyang paggising ay gulat na gulat siya sa kanyang nasaksihan dahil nakahiga na siya sa malambot na kama. Ang bahay na barong-barong ngayon ay tila isa ng mansyon at napapaligiran ng mga napaka-eleganteng mga gamit at kasangkapan. Nagpakita ang tatlong diwata kay Ana at sinabi ng mga ito na nararapat lamang na tumanggap siya ng marangyang biyaya dahil walang katulad na kababaan ang kanyang loob. Mula noon ay namuhay si Ana sa marangyang buhay at hindi niya pa rin nakakalimutang magbahagi ng tulong sa mga kapuspalad. Samantala, walang pagbabago na ganap sa buhay ng kanyang madrasta at sa mga anak nito. Dahil mula nang siya ay umalis sa bahay ng mga ito, ay nawala na rin ng bisa ang mga binigay niyang gamit na mahiwaga na mula sa mga kaibigan niyang diwata. Nang ginamit ni Teresa ang suklay na mahiwaga ay naglagas ang mga buhok nito at siya ay nakalbo at bumalik ang kayumangging kulay nito. Ang sandok na mahiwaga ay naging isang pangkaraniwang sandok na lamang at ang mga niluluto ni Pamela ay halos hindi makain ng kanyang kasintahan at ng mga magulang nito. Kung kaya't hiniwalayan siya nito at hindi natuloy ang plano nilang pagpapakasal. Ang sombrero ay hindi na nagbibigay ng pera, kundi pagdukot ni Bella dito ay isang bungkus ng maliliit na ahas ang lumabas mula dito. Sa sobrang takot ay sinunog niya ang sombrero at mula noon ay hindi na rin nila napakinabangan ang mga mahiwagang bagay na mula sa mga diwata. Hanggang dito na lamang at sana ay nakapulutan ng aral ang aking maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.